Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na to, tayo po ay magtitingin ng saging po dun sa labak. Ayan, tayo po ay nagbotas. Opo. Gawa ng medyo ma... masukal yung daan po. Titingin po tayo ng saba. Pag wala po tayong madadaling saba, ito po ang ating bibirahin. Yan, oh. Mataba na rin po naman, oh. Senyoreta. Malapit na rin itong ating ano, oh. Palay. Yan, oh, ikalawang ani. Psst, uwi! Malayo pupuntahan ko. Baka po maligaw pagka isinama natin yung mga aso. Kaya ho tayo'y mag-isa lang. Oho. Bali tayo po ay ano, malapit na rin mag-ano ng palayan, maglinis-linis po po. Yan. Yung umpisa po natin ginagawa, yung mag-ano tayo ng punlaan po, manggagawa. Bali meron na rin po naman tayo mga nasimulaan. Oh, yan. Hindi ko na lang ho na-vlog at nung isang malakas ang ulan ay hindi natin magamit ang camera. Ay nilinis ko na ho yan hanggang doon sa kalaghatian po. Oh. Kailangan na lang i-grass cutter. Sukal, oh. Daming pakain sa kabayo, oh. Bali ngayon po, kumbaga update ko na rin po kayo sa ating palayan. Ano po? Yung pong ating kamutihan doon ay ating dadagdagan. Di magpapatuyo po ulit tayo ng palayan. Ngayon po naman, sa kontrata ni Ka Erning ay natapos na po, nakadalawang paani na siya dito. Ay tayo na po ulit ang gagawa nito. Yan, ito pong kabuo.
Hanggang doon po sa yung niyugan na yun. Nung nakaraan po hanggang dito lang ating ginawa. Ngayon po ay hanggang doon na sa dulo. Yan. Sagi pa po natin ito. Kasama pa. Medyo malawak-lawak na po uli ang ating gagawain. Ngayon po naman ang mismong punto natin ay kukuha tayo doon ng saging. Titingin po tayo doon. Oho. Lakas ng patubig. Makadali po tayo doon ng isang buwig na saba. O di ayos-ayos din. Ito po ang ating pati mga lilinisin. No? Bale sa isang banda po, kumbaga kung kayo po'y bilang manonood ko, ano po, tuwa kayo na malawak yung lupain. Kung ako po ang tatanungin ninyo, kumbaga kung sarili natin yung lupain, mas maganda, mas malawak. Pero kung tayo lang ang magtatrabaho at minsan nalulugi pa, parang hindi na rin po maganda yung lagay na malawak yung ating tatrabahuin po po. Kasi oh, mas malaki yung ikalulugi natin. Yun. Yun po ay isang ibinahagi ko lang po sa inyo. Ano po? Dito na ho tayo dadaan. Lakas ng patubig. Yan, ito po ang ating mga pagtatatrabahuhin na. Mm. Mas maganda rin po na bibisita na natin to. Kapal landa mo. Lalim. Siguro po spray na natin to. Yan, ang mga unang hakbang natin gagawin. Ito kaya itaas may tubig. Yun, malaki ang tubig.
Ay, meron na tayo makikita ang saging po. Yun oh. Magiging masaya na ulit tayo. Kasi nga may saging na uli. Tapos tayo na ho, mas madalas ang makaka maglilinis ito diyon, maaano na po uli natin. Mamumonitor natin kung tibain na po. Oh. Imagine po ganyan lang kalapit. Kumbaga hindi ko na rin gawang bumisita dito ay no, hindi pa po tayo nang gagawa nitong palaya. Oh. Hindi na rin natin magawa mabisita. Kapal ng paugwa oh. Yung pong isa oh, medyo maganda na oh. Medyo may maitim-itim na ang pagkaano, pagkasaging niya. Mai-sprayhan natin ito. Kinukal itong sili. Nabuhay na pati itong ano, passion fruit. Madami-dami na pala ngayon oh. Yun po isang buwig oh. Kita po ba ganun yun? Yun oh. Libot pa po dito tayo dito sa gitna. Yung pa oh. Ayos. Good news ngayon. Oh. Isa pa po. Dalawa. Makakaano-ano na tayo ngayon dito. Medyo papayat pa po ito.
Dalawang buwig po. Ay kaso mag-isa tayo. Hindi ho natin madadala lahat. Titibain ko na lang po, tas tago ko yung isa. Sa langka. Wala akong bunga. Hmm. Op, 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 op. Tagpasan na natin yan. Pwede na to. Kakakitaan ba po ba? Hapon na eh. Kaya naman siguro natin dalawa. Bit-bit. Taba na. Patara sa kabila.
Op, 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 op. Yeah. So, bala ko magtanim tayo ng San Fernando dun sa gilid ng ating kubo. Ito pala, meron pala dito tayong binhi. San Fernando. Kaya naman siguro natin yung dalawa. Mabitbit. Sa wakas nakaabot din. Record pas. Nakatikim din na may-ari. Bali mangangailangan po tayo dito ng ano, spray sa damo para mamatay po natin itong mga damo nito. Bali tuloy bisita na rin po tayo dito at tayo na uli ang gagawa. Hanggang doon pa po sa dulo. Ito na po yung ating saging. Ating babalagwitin po para ika nga madala na natin lahat.
Hmm? Maigrin ho rin mga perito. Oh. Pwedeng pang almusal, pwedeng pang tanghalian. Lahat pwede. Hmm. Panalo. Oh, tabo. Saan ba tayo lulusot? Dito na. Diretso na. Yun po yung isa, oh. Tapos ito po yung isa. Sa dami mong problema, nakuha mo pa ang ngumiti. Pinoy ka nga, astig. <laughs> Hoy, Pinoy ako. Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy, Pinoy ako. May agimat ang dugo ko. Tayo sasaltalan di sa pila. Eh, ang dulas. Yeah. Kanina ko aso dun batok ng batok.
Nasa isip ng aso tayo ang mas mukhang magnanakaw ay. Yan ang aso yan. Oh. May aso din sa dayami ha. Kanino kaya yan? Oh. Kamal ang pa magnanakaw ay tayo. Hindi ka to si itim. Pero kung si itim to, posible lumapit sa atin. Oh, ayan. Ang aso. Ha! Ha! Bali palubog na rin po ang araw kaya gaya na ang kulay ng ating ano, camera. Akin lang ang isinaglit ari at kung maganda bisita na rin natin ay baka bukas mas maaga yung umaatake na kumuha. Minsan ho kasi hindi man sa nilalahat ko po ba yung minsang nagkakakursinada sa ating pananim, minsan ho ay ang inaabangan ay may-ari, hindi ho yung pananim. Kumbaga, ah, nakauwi na si Kabis Prince, saka natin salidahin. Minsan ho ay ganun, kumbaga nagbisita na tayo. Hindi kumbaga kung may nakita na rin sila, o ibig sabihin baka bukas kung hindi ko ngayon tiniba, mas balikan nila. Kaya ho ngayon, ayun, ay di undak na agad. Wala nang paligoy-ligoy pa. Chu! Chu! Nandito na ulit tayo. Chu! Kilala ka tayo ng ating alaga. Chu! Yun, no. Hindi ko po isinama sa labak at baka mawala. Mm. Ano? May pagkain na ulit tayo, ano? Aba, aba. Huwag na kayo sasama palabak, ha? Oo. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy happy lang. Bye!